Here I am to serve and love you. I have left everything just to follow you. Here is my heart. Here is my mind. Lord, here is my heart. I am holy, and you are Here is my heart Here is my life. Here, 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 here is my soul. maghimaya ka rin ng kasukuligin na berita ni Sulao Manamo. Maghimaya ka ng panawag kami ka na mga anak ni Eva. Nagapuhupuhu kami na buo kami na lumayuan. Dan mo lam po. Kami matang nalulayon. Ibusog pa hili. Nakakita mo ka mo mga anak ni Jesus. Mga nga bungas Oh, maghook na yung matamis na Virgen Maria. Ayan po mga kami sa na sa Diyos. Ay, may mga kami takos sa mga sarang sa Kristo. Ang aming ginoo. Amen. Ang samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Ito ako sa Diyos sa mga mga kami sa magbubuhat sa langit at sa yuta. May ako siya na pagbogtong sa Kristo ang gano'n nato. Hindi pa na mukunsan lang sa Espiritu Santo. Yan ang Santa Maria Virgen ni Sakit sa wakon sa Pilato. Ilan sang sa krus sa matayo gano'n. May konsan sa Marnos katulog at sila sa maminatay. Isa ka sa langit ang galing ko sa tos sa Diyos man mag-aamon sa natanya. Hindi ka rin itong balik sir po kung sumabuis sa maminatay. Dito ako sa Espiritu Santos, Santa Iglesia Katolika. May pagkambitan sa mga santos, kapasayuan sa mga sala. Bubanaw sa lawas sa tao sa kinabuhi. Ganda yun. Amen. Amahan namin at kasalamit sa kagay ko ng aming nagan. Babot ka namin ang inang dinarihan. Matay na ng inang pagbuhay. Ito sa dita at ang kalano na sa matag adlaw hatag ka na mo karong sa ilo kami sa utang kanimo sa ilo kami sa utang ka mo kung mo kami tugyan sa panulay no alo sa kami sa kadautan ay bulan na kaw Santa Maria sa Diyos. Yan po mo kami mga sala. Karoon sa oras sa aming kamatay. Amen. Santa Maria sa Diyos. ang po mo kami mga sala. Karoon sa oras sa aming kamatay. Amen. Bulan ng